Hello guys! Uh, good afternoon, good evening, good morning sa ating lahat guys, kung saan man kayo naroroon. Pasensya na po guys, hindi ako nakapag-upload kagabi kasi nga po may importante pong pinuntahan. Kaya babawi ako sa inyo guys. Ito po pala guys, ako ay magluluto po guys ng ulam namin. Pritong manok po. Ayan na po. Hindi ko na po pinakita sa inyo kung ano po yung mga nilalagay ko dyan. Kasi po ano, voice out lang po ito kasi mayroon pong nagpapatugtog, nagdadaldalan, baka makopyright po ako. Kaya po guys, ayan po. Pasensyahan niyo na po ako. At saka yun pa lang mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin guys. Please subscribe sa my YouTube channel. Delia Jamito. Madali lang po yan guys. Delia Jamito po. Ako po ay isang baguhan. Ayan, habang nag-aantay ako guys na maluto yung niluluto ko, maghuhugas muna ako sa mga hugasin. Para po bawas na po hugasan ng mga anak ko. Ayan guys. Kailangan baliktarin po kasi pag hindi po, di nasusunog na po. Mahina lang po yung apoy niyan guys. Mahina lang po. Ayan. Luto na. Kumusta na po kayo guys? Ano po yung ginagawa nyo sa araw-araw? Siguro may work din kayo. Eh, ako naman po nasa bahay lang po. Taga ano ng taga-bantay o sa mga anak ko rin. Nandito kami. Hindi na po ako nagtatrabaho ngayon guys. Dati po nagtatrabaho po ako. Uh, mahirap din po kasi. Kung pareho kami nagtatrabaho, hindi po namin matutukan yung mga anak namin. Baka po kung saan saan lang po, hindi mag-aaral ng maayos.
Kaya na-realize ko na kailangan talaga may isang ano, titigil sa pagtrabaho. Ako kasi babae po ako. Ako yung dapat mag-aruga sa mga bata. Kaya guys, ayan na po guys. Marami na pong naluluto. Ayan na lahat-lahat guys na, na pinapakita ko po sa inyo. Ayan na po. Ayan na siya guys. Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel guys. And like, comment, and share. Then click the bell button.